Taraon Festival meaning mga pagkain, hindi maaaring hindi natin matikman ang dalawang putaheng ang kanilang main ingredient ay mula sa karagatan at kanilang mga taniman. Isa sa mga inaabangan ko ay ang dalawang espesyal na luto gamit ang pangunahing yaman ng bayan, ang tuna at black rice. Unahin muna natin ang winning appetizer ng magkapatid na Joshua at Anthony.
Pag sa yung hirap po sa paggamit ng tuna, ah, talaga pong mahirap siya lalo sa dessert at saka appetizer. Talaga pong mahirap siya. Mostly po kasi ang luto ng tuna dito sa Infanta, kilawin, ginataan, menudo, yung mga prito, ganun po. Then, yun nga po, there, na nangyari po itong ah, event na ito, ah, naipakita po ng Infanta na namin na mga home cooks na meron pa po palang ibang ah, pwedeng dish dun po sa tuna. Ang mahirap lang po kasi napaka-complex po ng tuna. Ah, hindi po lahat ng ingredients babalanse dun sa lasa ng tuna. Kaya yun po, ah, nag-struggle po kami kung paano magka-come up dun sa mga dishes na niluto po namin. So, yung dish po na yun, pinag-isipan po talaga namin. Ah, yun po, ah, hindi rin po namin inasahan kasi taga-poblasyon po kami, which is hindi naman po ito yung sentro talaga nung mga mangingisda dito. Ah, pero yun po, ah, since ang bit-bit po namin, passion, yung pagmamahal po namin sa pagluluto, at saka yun talaga pong maipakita yung talent ng mga taga-Infanta. Yun po, ah, medyo ah, nag- nagkaroon po kami ng lakas ng loob para talagang galingan dun po sa pagluluto na ginawa namin. Since na-inspire pa po kami, yung mga judges po pala eh chef, yung mga hindi po basta judge na ano, ah, dun po, mas ginalingan po namin. Tsaka sabi ko nga po, first time namin na hindi nagtalo nung kapatid ko during that event. Kasi sa lahat po ng maliliit na bagay, nagtatalo po kami. Pero during that event po, nung nagluluto kami, ah, meron po talagang nagkaroon kami ng teamwork dun po sa ano. Kaya siguro po isa yun sa way kung paano kami nanalo.
Ang pakiramdam po is masaya po kasi ah, nagkaroon kami ng teamwork magkapatid and naipanalo po namin yung contest na yon.
Talaga naman! Napakaganda ng appetizer na ito. Pero ang tanong, masarap nga ba siya? Malalaman natin.
Mm!
Uy, patikim naman ako niya.
Ang sarap!
Wait.
Tamang-tama. Kuya. Perfect. Perfect. Speechless. <laughs>
Perfect, oy.
Totoo.
Yes.
Ay, baba. <laughs> Lasang-lasa yung tuna niya. Pero may hint din ng zest nung, siguro dun, dahil dun sa lemon zest. Nakaka-crave talaga. Gusto ko pa. Pwede pa po ba? <laughs> Isa pa! <laughs> Tabang-taba tayo. Sarap! Ang appetizer daw, dapat talaga kinakain ng buo. Matitest dito kung gaano kalaki yung bunganga mo. <laughs> Mm! Kuya Nino, congratulations sa ating mga champion. They truly deserve to be the champion here in Tuna Cook Fest. Ang sarap ng tuna ng Infanta. Ang sarap din magluto ng mga taga-Infanta. Pero hindi dyan nagtatapos ang ating pagkain dahil meron pa tayong susunod. At hindi naman pahuhuli ang champion ng one hundred one Ways to Cook Black Rice na si Mommy Marvy. Sarili niyang bersyon ng mango sticky rice ang kanyang ibinida. Pagkatapos nating magluto ng tuna specialty, dumako naman tayo sa pagluluto ng glutinous black rice kasama si Nanay Marvy. Hello, Nay!
Hello.
Hello po. Ano po ang ginagawa niyo, Nay?
Nagmo-molds na po para i-ano pa sa plating.
Congrats po. Paano po nag, ah, naiba ang paggawa niyo ng black rice sa ibang mga kalahok, Nay?
Ano iba, kasi yung plating ko ibang-iba sa kanila kasi.
Talaga naman ho.
Opo.
Paano po kayo nag-come up sa paggawa ng biko na black rice? Di ba po, ang common pong ginagawang biko ata is malagkit lang na puti.
Opo, gano'n din po.
Ah, same lang din ho yung process niya.
Opo, same lang.
Balita ko, Nay, ano, nagtitinda na po talaga kayo ng malagkit.
Opo.
Ilan years na po?
Ah, mga before lockdown, five years na siguro.
Ah, five years po kayo. Kaya po talagang hasang-hasa nyo ng paggawa nito. Yun po yung inspiration nyo, Nay.
Opo.
Ang inspiration nyo po is mango sticky rice. Pero sa mango sticky rice na nakagisnan po sa ibang bansa ay puti.
Puti, opo.
Dito po sa Infanta, glutinous black rice.
Black rice, opo.
Wow! Pwede po bang matikman po, Nay? Tapos na po ba kayo? <laughs> Sige ho.
Opo, tapos na.
Wow! Nakaka-excite din ang pagkain nito. Ang inspiration nila is mango sticky rice. Pero of course, dito sa Infanta, black rice. Ayan, meron tayong black rice.
Tapos, lalagyan natin ng leche flan at mangga. Kuya, halika dito! Tikman mo uli ito. <laughs> Tara po, meron pa po ba kayong isa?
Wow, grabe.
Ayun, oh!
Yes. Pagkain na naman.
Talaga naman.
<laughs>
<laughs> Sige po, kukuha po ako dito.
Dikit niyo yung plate niyo sa ano, yan, para iisa yung shot niyo.
Wow.
Toppings, toppings kayo dyan, para isa yung
Before anything else, ganyan. Yun, oh.
Sige, wait, wait lang. Wait lang. Wait, wait lang.
Tikman natin.
Yun! Sige ho.
Tikman na namin, kamo.
Cheers tayo, kuya. <laughs> Mami!
Mami, tikman na namin ha. Okay. Cheers!
Cheers, kuya! Cheers!
Grabe.
Mmm! Ang sarap! Congratulations, Mami. Deserving po talaga ang pagiging winner.
Wala na akong masabi.
<laughs>
Sarap.
So good!
Ayos na ako.
Thank you!
Ay.
<laughs> Napakasarap, guys! Mango sticky rice talaga ang inspiration. Pero, feeling ko mas healthy ito. Kasi iba-ibang flavor, oh. Nag-aagaw yung flavor ng leche flan, mangga, pati nung sauce na gawa sa nyog po. Mm, gata. Sarap! Sa simpleng sangkap at matyagang pagproseso, ang karaniwang hapagkainan ay nagiging isang culinary masterpiece. At ang bawat kagat, lasang may kasamang kwento. Dito sa bayan ng Infanta, tunay ngang sa pagkain nagkakakilala ang mga damdamin. Dahil kapag ang putahe ay luto mula sa puso, siguradong panalo.